Nagpaalala ang Bureau of Internal Revenue sa lahat ng tumatakbong kandidato at party list sa katatapos na 2025 midterm elections na sumunod sa mga patakaran kaugnay ng tamang pagbabayad ng buwis.
Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr., bahagi ng pagiging isang responsableng lingkod bayan ang pagiging tapat sa pagbubuwis. Ipinunto ng BIR na kailangang mag-issue ng BIR registered receipts ang mga kandidato at partido para sa lahat ng kontribusyong natanggap nila, mapa-cash man o goods, habang tumatakbo ang kampanya. Bukod dito, dapat din silang magbawas ng 5% withholding tax mula sa bayad sa kanilang mga suppliers. Dagdag pa ni Commissioner Lumagui, obligasyon din ng mga kandidato na magsumite ng Statement of Contributions and Expenditures hindi lamang sa Commission on Elections kundi pati na rin sa BIR. Kung may natirang campaign contributions matapos ang halalan, kailangan nila itong ideklara at bayaran ng kaukulang income tax. Nagbabala naman ang BIR na maaring maharap sa kasong tax evasion at posibleng madiskwalipika ang sinumang kandidato o party list na lalabag sa mga alituntunin. Tiniyak ng ahensya na magiging mahigpit sila sa pagsubaybay sa pagbubuwis ng mga tumakbo sa halalan.
Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan. Kaya naman 50 pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-DTX 500 na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa DTX 500, hindi lang balat mo ang magiging makinis, kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Mariakdang. Idol!
IFM News.